Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day. Sa lahat mo ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa mga pinupuntahan, sinasawsawan, ina-upload namin ni videographer. For today's video mga kabatang helmet, super magpapasalamat muna kami sa inyong lahat ni videographer, di ba videographer?
Thank you po.
Dahil sa pangmalakasan na mga comments nyo, yung mga boses ng masa kagabi sa in-upload nating video regarding nga dyan sa confidential and intel funds ng O V P. Nakakatuwa mga kabatang helmet. Ang dami yung comments, hindi pa ako nakakapag-reply. Super nakakatuwa, no, videographer? Kasi yung boses ng masa talagang dito nagkakapalitan ng mga point of view, ng mga hinaing.
Mm.
Pero, yes, yung boses nyo, mga kabatang helmet.
Yung boses ng viewers.
Pero ayun nga, super, wala akong masabi. Super salute talaga kay Sen Risa. And wala rin akong masabi sa mga sagot naman ni V P Sara. So, ito na nga mga kabatang helmet. Ang sasawsawan muna natin ngayon ay ang presyo ng bigas! Sino bang hindi umaaray? Kanina mga kabatang helmet, sa Puregold tayo. At yung isang libo natin, Diyos mio, videographer, nakita mo naman yung pinamili ko, di ba?
Mm.
May sukli pa naman ako fifty-four pesos. In-upload ko yan sa aking social media platform, sa F B. Pero grabe mga kabatang helmet, dalawang supot lang yun.
Pero siguro mag-ano
Isang, isang malaking supot, tapos isang maliit. Yes.
siguro mag-ano ka ng ano, yung one thousand challenge, one thousand pesos challenge.
Diyos ko, makakapag-challenge but...
Pero kasi eto yung mga essentials na ano na kape, gatas, asukal.
Yes. Pero grabe talaga, videographer. At talagang nakita ko niyan sa Puregold, yung presyo talaga ng bigas, eh, wagas na wagas.
Oh.
Eto, may balita tayo, mga kabatang helmet. Marahil sa inyo, napanood na to. Eto yung short video clip ni Manong na nagsasabi nga na pag hindi daw sila naglagay ng forty-one pesos or forty-five pesos na bigas, no, videographer, ng presyo ng bigas, eh mapapasara daw sila.
Mm.
Sabi kasi ng City Hall, ma'am, tsaka ng D T I, kailangan may display kami ng forty-one tsaka forty-five po. Kasi kung hindi pwede po hindi kami mag-display, pwede kami pasara.
Mapapasara sila, nakakabulol na, sobrang taas. Mapapasara sila ng City Hall. Tama ba, videographer? Ayan nga yung short video, panoorin nyo, mga batang helmet.
Mm.
Pero bakit ganon? Ang tanong, bukod nga, kaya nga eh, eto pa, videographer, mga kabatang helmet.
May parusa, eh.
Di ba yung nakaraang balita na nag-ikot nga si Sir Erwin Tulfo, no?
Mm.
With Sir Romualdez. Doon nga daw sa bodega ng bigas sa Bulacan.
Yes. Hmm.
Eh, ayan pa mga kabatang helmet, ah, ah, pag-aaralan din natin yan kung paano. Pero ito nga, nakita ko nga, ang dami talagang mga sako-sakong bigas, no? Ano kayang gagawin doon?
Mm.
At bakit naman nakatago doon? Eto, naku, videographer, ano ba magiging boses muna ng masa ngayon para sa presyo ng bigas na super pataas ng pataas? Kala ko spaghetti lang eh, no? Spaghetti pababa pataas, pero ito pataas ng pataas. At bakit ganon? Bakit tayo mga Pilipino? Bakit yung mga tindero-tindera, di ba? Yung may mga ari dyan ng mga bigasan, ang kailangang mag-adjust. Di ba, Videographer? At bakit naman ipapasara ang tindahan kung hindi ka makakapaglagay ng forty-one and forty-five pesos per kilo ng bigas? Bakit kailangan tayong mamamayan ang mag-a-adjust, di ba? Ba't hindi na lang yung bigas yung mag-adjust? Charot. Pero, di ba, Videographer, paano naman, may napanood din ako na parang tulong nga to sa mga mamamayang Pilipino, kaya may ganong kababang presyo ng bigas, pero hindi siya mababa. Pero di ba, paano naman din yung mga farmers? Sila din yung number one na apektado eh. Bababaan mo. Paano na yung mga, yung butil, di ba, yung binhi? Ano, Videographer, alam, dyan kay Ate Raquel, nakita ko rin yung presyuhan.
Hmm.
Nakaka,
Magkano na?
fifty pataas, fifty-five, fifty-six.
Pero kailangan
Parang may nasilip akong forty-five din.
Per
Yun yung well-milled, tama ba?
Hmm.
Well-milled. Kaya Videographer, dati meron kayong ka kapalayan. Ano yun?
Kapalayan.
<laughs> Rice mill.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan? Ano ba yan? Di ba? Medyo may maalam ka dyan sa mga rice mill na yan.
Hindi naman, sus naman 'to.
Di ba sabi mo dati, may machine kayo na nagagalaw?
<laughs>
<laughs> Ano yan?
<laughs>
Rice mill nga! O, kiskisan.
Kiskisan.
Ano ba yon? From palay, ipapasok doon sa machine. Tapos, ano siguro?
Siguro. <laughs> Hindi, kasi noon yung tatay ko nag nagbibiyahe 'yan, nagtatayo sila ng kiskisan.
<laughs> Mm. Ang tawag doon, kiskisan. Rice mill nga!
Oo. Oh, yung rice mill nga.
Oh, oh tapos, anong, teka lang, saan yan?
So, yung palay tagal ng panahon yun.
Sa, sa probinsya yan.
Oo, sa Nueva Ecija gano'n, dun ang dun ang biyahe.
Ah, oh, bongga. Oh, tapos, kaya wala na yung tatay niya eh.
Nakakasa nakakasama ako no'n maliit pa ako no'n.
<laughs> Oh, tapos,
Oh, tapos yun, may kinakausap siya, yung mga may-ari. Kaya nakikita ko malaki oh, malaki hindi, hindi sakahan, eh.
ng sakahan. Ay, ano?
Yun na yung may-ari nung rice mill, nung kiskisan.
Ng rice, ng kiskisan, yung butil yon.
Malaki yung bodega.
From the, yung grains.
So, dadal yung dadalhin dun yung yung pya yung palay para kiskisin.
Oo, yung palay. Ah, tapos, yun na yung magiging, oh, asan na yung ano nyo, mga machine?
Bigas.
Wala na?
Ha? Wala kami nun, ah, okey ka lang? <laughs> Pangmayaman yun.
<laughs> Ah, <laughs> yayamanin pala kami, Videographer.
<chuckles> Pangmayaman yun.
Pero diba, at least, nasaksihan mo, no? Kahit nung bata ka pa na, may ganun pala talaga.
Oo, tapos ibuburiki nila, eh, at yung mahabang ano yun, eh, na yung bakal ta's tutusukin nila yung sako.
Anong buriki? Oh. Tapos,
Para makita yung quality nung bigas.
oh, oh, diba?
May gano'n, eh.
Talagang rice capital talaga ang Philippines, no?
Oo naman, tayo nga nagturo sa ano, eh, sa Vietnam 'tsaka sa ano, eh.
Pero, grabe. Yun nga. Di ba kanina narinig ko sa balita na tayo ngayon nagturo, pero ngayon, aangkat yata tayo sa Vietnam, tama ba?
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs> Napabayaan.
Bakit ganun, mga kabatang helmet?
Napabayaan.
Super At nakakalungkot kasi tayo nag-umpisa. Sabi nga ni Moira, di ba, videographer?
Oo. Oo.
Ako ang nagsaing, pero ba ang kumain?
Okey.
<laughs> Ay, nakakaloka.
Sige.
Paubaya na lang talaga. Ikaw yun, mga kabatang helmet. Ipapaubaya nyo na lang ba ang bigas natin, di ba? Wala pa tayong gagawin. So, i-comment down below nyo dyan kung ano naman ang boses ng masa regarding naman dito sa kapresyon ng bigas. And doon sa bakit kailangan tayo yung mag-a-adjust. Di ba, videographer? Ikaw, ano bang stand mo dyan?
Ang stand ko, bakit bakit yung ano, yung nagtitinda ang kokontrolin?
Ah. Hmm.
<laughs>
<laughs> Naawa ko kay kuya, ipapasarado daw yung tindahan niya.
Ka kasi 'di ba papaano kung yung pagkakabili niya dun sa bigas ay halimbawa na lang fifty pesos per kilo ang nabili niya.
Yes. Mm. Oh. Oh. Yes.
'Di siyempre siguro ibebenta niya yun ng fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-five.
fifty-one. Oh, fifty-one, fifty-two, ganon.
Pero kailangan mo siyang ngayon ng forty-one o forty-five, eh, di lugi ka.
Ibenta ng forty-one or forty-five. Yun nga, kaya nga 'di ba marami nga daw nagsara ng mga tindahan ngayon.
Oh. Oh, yung interview kanina ni kay Manong Ted.
'Di ba? Yes! Ayan na, kung nakikinig kayo kay Manong Ted.
Oh, isa isa lang siya, makinig kayo, isa lang daw siyang tindahan nandun yung da yung iba daw sarado.
Oh, aba makinig ka. Sarado. Yan ba yung sa farmers?
Kasi hindi ko alam, pero kasi tiisin mo na lang na magsara kaysa mahuli ka.
Oh, tamo? Akala ko makikinig ka. <laughs> Kaya nga. Kesa, oo. Kasi,
Kasi magkano yung ano, multa?
yung ano, hindi ko alam kung magkano yung multa, pero ang, ang alam ko, yun nga ipapasara nga.
Tapos may kulong ka pa.
So, hayaan mo na lang muna na wala ka munang kitain for the day.
Oo.
Kaya lang, two days na daw sarado yung mga tindahan, yung ibang bigasan.
Oo. Oh, tapos isa ka lang na bukas, ay wow naman.
Kaya lang, yung bang bukas na yon nagbaba, na ano, napilitan na lang din magkaroon ng forty-one and forty-five day, di ba?
Oo. Oo, yun na lang ilalagay niya kahit presyong palugi.
So, ayan, naku mga kabatang helmet. And may mga napanood din tayo na may mga nag-hoard na rin nga daw ng bigas.
Oo, tap
Pero, nagkaroon daw ng um, maximum of two kilos lang daw per ano, di ba? Ang pwede mong bilhin. Yes, ano pa nagkaroon daw, videographer?
Yun, may kausap si Manong Ted na farmer.
Oh, ah.
Paano naman daw sila?
Yun nga, yun yung point, videographer.
Kasi bakit bakit nandito ka kaagad dun sa nagbebenta, bakit hindi ka hindi mo umpisahan yung hanapin yung problema dun sa pinaka-root na, ano bang problema nitong mga magsasaka?
Mm-mm. Kung saan galing yung bigas. Oo. Yes. And, di ba, videographer, kapag binabaan mo ang presyo yan sa merkado, paano nga yung supplier, yung mga farmers, di ba?
Oh.
So, ayan, mga batang helmet, i-comment nyo dyan, ha?
Kasi nga 'di ba, yung kagaya ng kay V P Leni, aalisin nila yung middleman kaya nga meron na tayong from farm from farm to table nga na ano, meron silang gano'ng programa, eh.
Mm. Yes. May direct. Oo. Mm-mm. Napanood ko rin yan, mga kabatang helmet.
'Di ba aalisin nila yung middleman para talagang mura.
Oo.
Yung pagkain.
Yes, parang wala nang dadaanan pang mediator.
Mm.
Direct, parang point to point na, 'di ba?
Oo.
So, ayan, mga bata helmet, wala tayong magagawa. Nandyan na yan.
Eh.
Pero, may magagawa tayo. Ang boses ng masa, may magagawa yan. So, i-comment nyo dyan kung ano yung mga hinaing nyo, yung mga masasabi nyo. Basta stay healthy, stay safe, and stay ha, happy and positive pa rin tayo mga kabatang helmet. And maraming maraming salamat mga pamalakasan at huminto na nga yung video natin. Ganyan yan talaga. <laughs> Pero nakakamiss ha, pumunta at dumalaw ng museo. So, ayun. Nakakamiss talaga yung mga panahon na yan. Ah, punta tayo dyan one of these days. Gulatin ko lang kayo. So, ayun mga batang helmet, sabi nga sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhok niyo keeps getting better every day. God bless everyone. <sighs> Ayoko maranasan yung mais! <laughs>